Kausap po natin sa linya ng telepono si SolGen Darlene Berberabe. Magandang gabi po, SolGen Berberabe, and thank you for joining us tonight.
Good evening, Ed, Chiki, and Jovi.
Good evening po.
Hi, SolGen. Thank you po.
Thank you po for joining us. My first time to talk to SolGen.
Yes.
Oo.
<laughs>
Good opportunity. Yan.
Yes, salamat din po sa invitation.
Yes, ma'am. Ma'am, tanong ko lang po, kasi your position in filing a manifestation before the Supreme Court to re-enter the appearance, of course, it seems to contradict yung petition for recusal nung panahon ni <laughs> SolGen Guevarra.
Guevarra.
Oo, recusal yun. Yes.
Oo, that was approved by the Supreme Court eh. Sorry po, I know I'm backing up a bit, pero what exactly does that mean? Does that mean that the government changed its mind, or that the SolGen, which is of course the lawyer of the government, shifted gears and changed his mind?
Yes, okay lang po na mag-backtrack tayo para maintindihan din ng mga tao.
Okay.
So totoo po na nung March 2025 ay nag-file ng motion for recusal ang OSG.
Opo.
Ito po kasi ay merong specific na konteksto sapagkat nung simula pa po nung 2018, so under President Duterte pa po, na nagsabi ang ICC na may plano na preliminary investigation sa mga extrajudicial killings, eh very active po noon ang OSG sa ang position po noon ng OSG dahil nagbabanta yung ICC na mag-i-investigate, eh sabi niya walang jurisdiction ang ICC sapagkat pagkatapos na magsabi na mag-i-investigate, nag-withdraw sa Rome Statute.
Opo. Opo.
So yun po yung consistent kasi na position na tinake ng OSG. Kaya nung 2023 na nangyari naman yung surrender kay former PRRD, ay parang to avoid po any appearance of conflict dahil doon po sa strong position ng SolGen noon sa ICC, subalit si ICC naman, despite the submissions, ay nagdesisyon, nag-issue rin naman siya ng ruling na Pilipinas, hindi namin inaayunan ang inyong mga submission at may jurisdiction ng ICC. So mula po noon, may mga developments at saka mga tinake na actions ang Secretary of Justice and the Executive Branch. Mula po noon, parang at mula nung ako po ang naging SolGen, ay di nagkaroon po kami ng again assessment and determination given the changes in circumstances At kumbaga, tinutupad din lamang po ng OSG ngayon yung mandato talaga na siya ang maging representative or siya ang maging counsel ng executive branch.
Yes, ma'am. The lawyer of the government.
Yes.
Yes, ma'am. Ma'am, so is it correct to say, I'm sorry if I sound like I'm simplifying things, but is it correct to say that we did the 180? Not you, of course, but the position of the SolGen.
In essence, yeah.
Opo, parang talaga pong ganoon nga ang lalabas sapagkat dati ay nag-recuse siya, although wala naman pong mga argumento noon na binigay ang SolGen. Eh, ang sinabi lang niya, hindi ko maaaring hindi ako maging epektibo na counsel dahil nga sa posisyon.
Opo, yes, I remember that po.
So wala naman pong mga argumento pang ibinibigay. Kaya nag-hesitate din ako kanina pag sinabing 180 ba yun, eh wala pa naman siyang mga argumento at sinabi lang niya na baka hindi siya maging epektibo.
Mhm.
SolGen, si Chiqui Vergel ito, no? Para mas malinaw lang po, ibig sabihin po ba nito ay yung gobyerno ay nire-recognize na muli ang ICC o just for this specific case po?
Opo,
Cooperation for this specific case?
<clears throat> wala pa po ako doon ano, so, dahil ito pong manifestation na ifinile ni Senator Bato, in fact, parang submitted na po for resolution kasi itong main case, yung petition for certiorari and prohibition na final nilang dalawa ni PRRD at saka ni Senator Bato. So hindi na po talaga kami sana mag-enter ng appearance dito dahil submitted for resolution. Kaso, nag-file po si Senator Bato. At ang usapan naman po namin ng DOJ, kung merong future na kailangan gumawa ng pleading at kailangan pang mag-appear ang SolGen, ay saka po kami mag-e-enter ng appearance. So, kaya ito po ay biglang nag-comment kami doon sa manifestation. So wala po pa po kami doon sa substantive aspect ng main case sapagkat submitted na po siya for resolution. Ang nag-file po noon ay DOJ, kaya wala pa po kami doon sa puntong iyon.
You've spoken po, SolGen, no, about itong takot ni Senator Bato de la Rosa. Sinabi niyo po ay speculative, yun yung word na ginamit po ninyo. And you've spoken a bit about this. Baka lang po gusto niyo pong i-expound kung bakit sa tingin po ninyo ay hindi naman immediate threat yung kinakaharap ni Senator Bato de la Rosa sa ngayon, itong fear niya.
Opo. Yung kinomentohan po kasi namin, may mga reliefs po kasi na sinabi sa manifestation si Senator Bato na parang pinapakompel niya yung executive na maglabas ng mga certification. Tapos, so ang sinabi lamang po namin ay yung pagdulog niya kasi sa Supreme Court, may mga specific pong rule kasi kung kailan pwedeng dumulog sa Supreme Court kapag ka merong actual case or controversy over legal rights which require the exercise of judicial power. So, kaya po dahil wala namang talagang official pronouncement as to whether meron bang ICC warrant, ang mga sinabi lamang po niya ay mga sinabi ni Ombudsman, tapos mga news articles. So wala po siyang ibinigay na actual or konkreto na makapag-point to an actual case or controversy. So hindi po, kahit po halimbawa do sa expanded power ng Supreme Court to determine whether or not merong grave abuse of discretion, eh dahil wala pa nga pong action ang government na pwedeng magkaroon ng allegation na may grave abuse of discretion. Kaya sabi po namin ay mukhang ina-anticipate lang or speculative pa sa puntong ito.
Oh, pero kung sakali pong may darating na po talagang request from the ICC, like for example, a warrant, no? Warrant of arrest at gustong magpatulong sa atin, ano pong expected na gawin dapat ng gobyerno sa atin, natin under our laws?
Okay, ang sagot ko po ay doon din base sa mga executive pronouncements ng DOJ. Ang sabi po niya ay siya ay seriously studying all options available to it given may binanggit po siya na nagkaroon ng implementing rules yung extradition law. So sabi ng DOJ, it has not seen nor received a copy of the ICC warrant of arrest, but pinag-aaralan niya ang kanyang options.
Ma'am, I'm just curious kasi minsan nagiging play of words o semantics yung ano eh, yung kung kailan nagiging fugitive o <laughs> wanted o nagtatago ang isang tao. We had this discussion before in the case of Ping Lacson when he disappeared noong 2009 or 2010 and was citing the Miranda case.
Yeah.
And then we had this sort of mini debate, hindi naman debate siguro, with
Conversation.
Discussion. <laughs>
Attorney Torreon nung panahon ni Quiboloy, when Quiboloy was in hiding, they refused to call it in hiding and hindi raw siya fugitive.
Yeah.
Although eventually, <laughs> nahuli din siya.
Yes.
<laughs> But anyway, in this case, I know si Bato eh hindi pa naman nilalabas kung meron mang arrest warrant siya o wala. Pero kung sakaling maglabas nga ng arrest warrant ang ICC at hindi pa siya lumilitaw, would he then be a fugitive or would he be, as Attorney Torreon would usually say, just making himself scarce and not even in hiding?
<clears throat> Kapag po sa base sa mga international standards, ano, pagka if they are wanted in a criminal case or nagkaroon na ng na-issuehan ng warrant or similar action for arrest by a court or competent authority, tapos if they refuse or they avoid surrender, so especially ho doon sa pag ito po ay sa mga international standards or Interpol.
Opo.
So yun po ay magiging considered fugitive.
Okay. I suppose that's clear.
Yeah. <laughs>
<laughs> I just had to ask that eh, kasi <laughs> minsan nalilito na ako, no?
So fugitive. <laughs>
Nagdududa na sa sarili ko eh.
Mga euphemisms, eh, no?
<laughs>
Pinapaganda, iniiba yung mga wordings.
Ma'am, tapos going back to Bato. So I was also wondering about that eh. Can you TRO something that is not yet
Not officially handed over. Yeah.
or has not yet been, I don't know, what's the word for that? Hindi pa.
Served. Hindi pa nasi-serve. Oh.
Oh, is that possible? Parang preemptive TRO?
Opo. Again, dahil po hindi procedurally infirm po talaga kasi yung manifestation niya. Unang-una, manifestation po ang sinabi, ang ipinangalan niya dun sa ifina-file niya. Pero marami naman pong reliefs na hinihingi. So pag manifestation kasi, di po ba alam naman na pag manifestation, so meron ka lamang sinasabi na for information.
You're informing.
So para pong ang basa namin ay para ba siyang disguised request for an advisory opinion. Pero alam naman natin na this is beyond the scope of the Supreme Court kasi nga very specific kung kailan ba pwedeng ma-invoke yung judicial power. So sinabi na ng Supreme Court sa mga iba-ibang cases, sabi niya hindi naman siya ang sagot sa lahat ng tanong natin sa buhay. So, and a case will be ripe for adjudication only when a government action has been performed or accomplished.
Okay.
Tapos yung challenged action results in an immediate or threatened injury to the petitioner. So, Tapos yung pagiging entitled din po sa preliminary injunction, ay klaro na rin po yung requisites kasi sa mga Supreme Court cases, yung number one, kailangan may clear and unmistakable right. Number two, may material and substantial invasion of the right. Number three, merong urgent need for the writ to prevent irreparable injury. Tapos no other speedy or adequate remedy. So dahil absent po ito, hindi talaga po magiging entitled. Tsaka yung dati pong TRO na hiningi na talaga dun sa main case, na deny na po yun ng Supreme Court eh.
Yeah. Ma'am, tapos si Attorney Torreon was arguing earlier that the OSG should not be allowed to enter or re-enter its appearance kasi sabi niya, institutional positions cannot be abandoned and revived on an ad hoc basis depending on the political weather.
Opo, <clears throat> naintindihan po natin ang kanyang sinasabi at of course nire-respeto natin ang kumbaga mga ibang partido sa petition na ito, ano? Pero I beg to disagree po kasi ito po talaga ang mandato ng OSG to be the defender of the Republic. In fact, nung nag-recuse ang OSG at nagdesisyon ng OSG, yun po ang kinailangan na ipaalam sa Supreme Court na pwede niyo ba kaming i-excuse. Kasi yun po, yun ay in fact taliwas doon sa mandato. But because of the specific circumstances to avoid the appearance of conflict, eh yun po ang naging desisyon ng OSG. So ngayon po ay because of the call for the OSG by the DOJ to represent and based on our assessment of the case and what law should apply, we are just accepting the responsibility of the office.
Okay. Punta ako, SolGen Darlene, sa ongoing ano no investigation doon sa mga flood control projects na bogus or well, anomalya sabi nga nila. We know that the OSG is nagre-represent kayo doon sa Anti-Money Laundering Council, hindi po ba?
Yes, tama po.
At about a week ago, merong news <clears throat> item about 7 freeze orders ano at meron pang 9 na pending. Ito ay tungkol doon sa 6.3 billion worth of assets na meron ng freeze order kaugnay nga rito sa paghahabol na ito.
Opo.
Meron bang update doon, Attorney Darlene, na masasabi na kasi meron pang pending na 9, eh, meron na bang umusad pa doon?
Yes, simula po nung nagpa-interview ako na nabanggit ko yung 6.3 and then the president announced parang umakyat na siya.
Yeah.
Ang huli ko pong kausap kay Attorney Matthew David na ED, na Executive Director ng AMLC, parang nasa 12 billion na po yung covered ng
12 billion. Dumoble. Oo.
<clears throat> freeze orders.
Freeze order.
So, Yun po yung huli kong kausap sa kanya.
Okay, so 12 billion.
This is a freeze order, ma'am, no? This is not forfeiture yet.
Yeah.
Wala pa tayo doon.
Opo, freeze order. So ang freeze order po ay may effectivity ng 20 days and then pwede po ma-extend siya to 6 months.
Oh, 20 days.
Yung 6 months po ang ginagawa po ng AMLC ay humihingi ng mga bank inquiry, tinitingnan kung kasi sa mga preliminary financial investigation nila, maaaring X number yung bank accounts, pero kailangan na masusing tingnan kasi baka may mga na-close na doon.
Yeah.
So kaya po within the 6 months, <clears throat> pwede pong mag-file na kami ng case for civil forfeiture kapag kahanda na yung kaso.
Pero sa inyo rin ang galing na nagiging masyado ng creative ang mga kriminal para <laughs> itago ang kanilang mga assets o yung mga nakuhang ano no, yaman na yan. Pero sabi nyo nga, parang dapat maski yung pinaglipatan ng mga properties na yan, no, inilagay sa ibang pangalan, dapat mapatunayan din ng mga tao na yon na they're capable of buying those properties.
Opo, tama yon. Meron pong RA 1379, <clears throat> isang 1955 na batas <clears throat> na basta maipakita na manifestly disproportionate sa salary ng isang public official ang kanyang ari-arian, ang kanyang lifestyle, nababaliktad po, nagkakaroon ng presumption o ng pagpapalagay ang batas na ay unlawfully acquired yan.
Forfeiture law.
So, ang kagandahan po noon, hindi kagaya doon sa pagka sa civil forfeiture na talagang kailangan i-connect mo siya na dapat ma-establish mo na yung mga accounts na yun ay ginamit para dun sa mga predicate, sa pag-commit ng mga predicate crimes. Eh, ito po, dito po sa RA 1379, nababaliktad. So ikaw ngayon, public official na base sa SALN mo, bakit napakalaki nito?
Yeah.
Eh ganito lang ang sweldo mo. So ikaw ngayon na magpaliwanag, paano mo na-acquire yan?
Yeah. Yes.
Yun po ang mas kagandahan nito at saka summary proceedings lang yung RA 1379.
Okay.
Ma'am, kahapon we were having a discussion with the Usec Aboy Paraiso. Oh, Paraiso, di ba? Paraiso. Ng CICC, yung cybercrime.
Ay, opo.
Opo.
Member po ang OSG. So
Yes, ma'am.
Yeah.
isa pong assistant SolGen ko ang nag-attend po noong TWG.
Yes, ma'am. In particular, yung concern na dinadaan sa cryptocurrencies, yung loot para malaunder at ma-dissipate o mailipat sa kung saan-saan.
Of course, it's a bit hard to talk about yung cryptocurrency kasi hindi mo mahawakan eh.
Ah, oo.
<laughs> Hindi tangible sa atin eh.
<laughs> Yung mga Bitcoin, Bitcoin na yan.
Yeah.
<laughs> O yung mga Bitcoin.
<laughs>
But I'm wondering lang how difficult it is to ano to for the government
To trace.
to well, track, trace and identify
Yeah.
My God.
these people. Sabi nga ni Aboy Paraiso, sinuwerte pa sila na merong nagmagandang loob, nag-goodwill na foreign country or institution that revealed na isa sa mga naglilipat ng perang ito is a contractor. So napa-freeze ata ng AMLC eh. But other than that, parang I suppose the concern of a lot of people is we might be able to identify a few, pero baka most of them eh mailusot sa cryptocurrencies kasi nga eh medyo heavily unregulated eh.
Opo. Totoo po yung concern na iyon, ano, at kami po na nasa government talagang minsan nag-aano na lang po kami one case at a time, one day at a time, kasi talagang overwhelming. Tapos ngayon, yung balita pa na si ICI Commissioner Babe Singson ay nag-resign. So parang siguro po sa bigat, sa lalim, totoo po na magiging cause for concern siya sa mga tao na hanggang saan kaya ang mahahabol natin. Katulad, ang masabi ko lang po ay, because we are working with AMLC, talaga pong double time sila. Dati, pag may mga kaso po kami na hinahawakan, siguro it takes them a few months before pa makapag-file ng freeze order. Ito po, dahil double time, triple time sila.
Ang bilis.
In a matter of 2 weeks yung pinakamabilis, talagang nakapag-file ng freeze order. So, meron pong transparency portal, humihingi ng tulong sa mga taong, sa mga kababayan natin. So siguro po basta nagtulong-tulong kung may mga tips na ibigay, may mga nakukuha na rin po kami information na o ito, tingnan itong mga buildings na ito, nasa pangalan nung kaibigan, kabarkada, may mga ganoon po eh. So ako po'y umaasa na dahil lahat tayo ay apektado at lahat tayo ay may pakialam dito, ay baka po hindi ko masabing magagarantiyahan lahat, pero sana po ay a substantive amount will be traced and reached by the government authorities.
Naku, sayang, Bok and Chiki.
Hmm.
Konti ang oras natin pero pasalamat na tayo kay SolGen Darlene Berberabe sa kanyang pakipag-usap sa atin ngayong gabi. First time nating tatlo makausap si SolGen.
Oo.
SolGen, thank you po.
Salamat din po.